Kung ikaw yung tatanungin, magugustuhan mo ba yung sarili mo?
Ba! Oo naman! <laughs>
Oo, magugustuhan mo.
Opo!
Sa bagay, ako nga, parang nagugustuhan na rin kita eh.
Lintik na pag-ibig, parang
Ako, hindi mo ako tatanungin kung anong kahilingan ko.
<laughs> Anong kahilingan mo?
Kung bibigyan ako ng tatlong kahilingan, tatlong beses kitang hihilingin.
kidlat. Puso kong tahimik
Pikit ka nga, pikit ka. <laughs> Bakit? Pikit ka lang, pikit ka, pikit ka. May nakikita ka ba? Ganyan ang buhay ko pag wala ka.
na naghihintay, bigla mong ginulat.
Hi, anong name mo?
Hi, I'm Jonna.
Anong course mo dito sa La Salle pa?
BS Psychology.
Ilan taon ka na?
20.
Anong hinahanap mo sa isang lalaki?
Mas matangkad sa akin. If possible, smarter than me. Wow!
Oo.
Family-oriented din kasi wala. Very important sa akin yung values nila sa family. And yung patay na patay sa akin.
Ah, patay na patay sa'yo.
<laughs>
<laughs> Anong ideal age na hinahanap mo sa isang lalaki?
Preferably ko ay mas matanda sa akin talaga. Yeah.
Like, anong mga age range?
Above 20. Kasi 20 ako. So, yun. Wala namang any specific. Pero less than 30.
Oo. Ah, less than 30. Okay, bawal na yung mga 30.
Oh.
Bawal na.
<laughs>
Anong love language mo?
Siguro top one is quality time.
Paano mo malalaman kung siya na yung para sa'yo?
Siguro, kapag okay siya sa family ko, okay siya sa akin in general, and wala, parang pag may binulong sa akin si Lord.
Sa tingin mo, magkano dapat yung sinasahod o kinikita ng magiging future partner mo?
Walang specific amount, pero siguro basta enough na nabubuhay kami ng maayos. Plus kasi sa akin din, prefer ko din na may sarili akong money. So, para hindi, alam mo yon, parang I can do well on my own.
Paano ka ba dapat ligawan ng halimbawang manliligaw sa'yo? Paano ba dapat?
Unang-una, dapat ako lang yung <laughs> nililigawan. Genuine efforts lang siguro din. And gusto ko kasi pag nililigawan is talagang yung nakikilala ko yung tao.
Ah.
And yun. And since ako ay very lover girl, <laughs> ano, gusto ko ng flowers, yun.
Flowers.
Parang very normal naman sa girls, yun.
Sayang, parang wala akong dalang bulaklak eh. <laughs> Kaya, kung papipiliin ka, chubby but cute or fit but ugly?
Naku po naman! Siguro chubby but cute kasi ano naman yun eh, since ako din po natakbo ko, so like, kaya natin yan para maging quality time na yung running, di ba?
Sabagay, oo. Paano mo gustong mahalin ka ng isang lalaki?
Gusto ko mahal na mahal. <laughs>
Mahal na mahal. <laughs> Grabe naman yun.
Yes, kasi parang ba't ka pa papasok sa relationship if wala naman siyang addition sa buhay mo, 'di ba? So, as for me naman, yun nga, okay ako naman mag-isa. So, dapat if magkaka-relationship ako, talagang mahal na mahal ako.
Mahal na mahal. Kung ikaw yung tatanungin, magugustuhan mo ba yung sarili mo?
Ba! Oo naman! <laughs>
Oo, magugustuhan mo.
Opo!
Sa bagay, ako nga, parang nagugustuhan na rin kita eh.
Lintik na pag-ibig para
Kung bibigyan ka ng tatlong kahilingan, ano yung tatlong hiling na hihilingin mo?
First ay good health, syempre. Sa dreams muna, achieve ko lahat ng dreams ko and mapunta ako sa right path talaga na gusto ni Lord. And siguro, sige, third ay maayos na pagmamahal. <laughs>
Ako, hindi mo ako tatanungin kung ano kahilingan ko.
Anong kahilingan mo?
Kung bibigyan ako ng tatlong kahilingan, tatlong beses kitang hihilingin.
Kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay.
Kung papipiliin ka, pogi, mayaman, o matangkad, anong pipiliin mo? And bakit?
Pogi na lang.
Pogi.
Pero, ano, yun yung nakikita mo everyday.
Bakit?
Pero mas magandang tatlo.
Kung lahat. Oo, sabagay.
Or kahit nga yung dalawa lang, kaya na yun.
Sabagay, kung pogi lang naman, hindi mayaman, eh pwede naman paghirapan yan, no?
Pwede naman tayo magsikap together.
Ako'y kinikilig.
<laughs> Ah, parang ikaw bumaba. <laughs> Ah, pikit ka nga, pikit ka. <laughs> Bakit? Pikit ka lang, pikit ka, pikit ka. May nakikita ka ba? Ganyan ang buhay ko pag wala ka.
Pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig. At nadarama ang puso na pumipintig.